Kasi mahalaga to na nararamdaman...
Di, sa hirap po kasi ng buhay namin, ayaw ko sila na nababarkada kasi dyan po nagmumula yung kasamaan ng tao.
Mara mm. Tama.
Ngayon, gabi-gabi ko po silang hinahanap. Nasa computeran, nasa ibang lugar kasi po dumadayo basketball o kaya ano. Kagaya po ng mga nakasulat sa kamay niya, tribes ng ano nila.
Mm.
Ayaw ko po sana na magkaganon siya.
Mm. Pakinggan mo ha, Kuya Alvin.
Kasi kahit umuraw, umulan, umaraw po magtitinda kami makaraos. Makaraos lang sila, wag lang silang ano, yung mapariwara.
Mm.
Kagaya ng iba na tum- natutulog na lang sa kalsada kasi inayawan na ng mga magulang.
Mm. Mm.
Janet, baka...
Akyatin nyo na doon. Tignan nyo na yung ano. Yung bata, bihisan. Yeah. Dito po yung ano namin, lugar namin. Bali, dito po kami nakatira two thousand, year two thousand pa po. Namatay yung magulang namin, kaya ano, mm, sariling sikap kami magkakapatid. Dati kasi tinutulungan pa ako ng mama ko sa mga anak ko eh.
Oh. Ay, saan po kayo, Nay? Saan po si Alvin?
Nasa loob po. Wait lang.
Saan po yung bahay niyo?
Dito po.
Ito pala yung bahay nila, Kuya Alvin.
Ah,
Anong nangyari, Nay? Ba't ang dumi?
di po yan, ano yan, pag kada Huwebes po, tambakan ng basura dyan kasi hinahakot yan pag Biyernes ng ano, mamaya pa po yan.
Ah. Ah.
Dito po, sir, pwede po ninyong pakapehin natin.
Sige po, magandang hapon po.
Ito po yung mister ko. Ito po yung baby ko, tapos siya po yung mister ko.
Ala, umuwi na ho sila, wala na hong benta.
Benta rin po kasi ako kanina eh.
Ah, hello, baby.
Yan, binili ng gatas niyan.
Ah, pogi ah. Oh, parang gatas.
Ito po yung, siya yung,
Pangalan po niya?
Benji rin.
Benji. Nasa po lahat ng mga anak niyo? Si Alvin, si, ha?
ah, yung,
Arnel, Ivan, nasan po yung iba?
yung panganay po nandun, nagpunta po dun sa asawa niya.
Hmm.
Tapos yung,
eleven ho sila. Panganay wala. So, sampu.
yung pangalawa, pangatlo, nasa iglesia po kasi sila po yung nagpapaaral dun sa ngayon eh.
Ah, ang galing.
Tapos po, yung pang-apat, Ano, papunta pa lang po dito, nasa Isabela kasi graduating po yun, magki-criminology.
Hmm. Yeah.
So, hindi po, hindi din po kami nagpaaral nun. Hindi ko kasi matustusan yung kailangan nila.
Hmm. Oo, hmm.
Yung natitira po yung iba nagtinda, tapos ayan po sila.
Ah.
Ayan, anak ko na rin po.
Anak niyo din 'to?
Opo. Ayan siya, siya po yung mahina yung puso.
Sun sunod ah, sunod-sunod ayan kaTechRam. So dito, iyan na yung pagkakasunod niyang kaTechRam, pa ganyan.
<chuckles>
Yan yung ano, bale ano 'to, lima.
Yung iba kasi po nagtinda rin kasi hindi po namin kayang abunuhan yung isang libong puto.
Hmm.
So, pinagtinda ko po yung iba. Kasi hinati-hati po namin.
Hmm. Oo.
Para ano, kung sakali man po eh, hanggang alas singko lang kasi yung remit niyan dahil baka masira.
Hmm. Yeah.
Kaya pinag pinaghabol ko po yung iba.
Oo.
Kung sakaling ano.
Mabilis ho siyang masira 'no?
Ano siya, yung ginagadgad siya, tapos hindi siya masyado napipigaan, tapos yung palaman niya, niyog.
Ah.
Siguro dahil dun sa pag-ano ng niyog.
Dun yun po mabilis din ho kasing masira yung niyog.
Kaya po ganun.
So dalawa po yung ano niya?
Sa maghapon lang, ano siya, so yung kinukuha talaga namin, nakalimit sa one thousand ang halaga.
Hmm.
Eh, ano siya, ah, may tira o wala, ririmitan.
Oo.
So, ngayon na nagka, na-cancel po yung event na pupuntahan namin ng asawa ko, yan po ang nangyari.
Hmm.
Dumami siya. Hanggang ngayon marami pa. Kaya yung iba ko pong anak nagtinda po.
Oo. Hmm.
Kasi hindi ko po kayang kainin ng hapunan yan eh.
Oo.
Kumbaga madalas po kaming natitirahan kasi sa araw-araw na ganyan yung gawa.
Hmm.
Hindi po ano.
Pangalan po niyo?
Benji po.
Kuya Benji. Ah, siya pala yung ano na, parang junior mo na siya.
Opo.
Opo.
Ilang taon na po kayo?
thirty-one ma'am. Ay sir.
thirty-one. thirty hindi po, okey lang po.
Uy, sila po, upuin mo.
Mas gusto ko po yung ganito.
Ay, ganun po.
Para maano po yung mga kanina pa din ho kami naka-ano. Hmm, so sa kanya, sino po yung mga anak niyo sa kanya?
Yung,
Ito, yung isa pang maputi. Ito.
po, tsaka ito po.
Ito. Tapos ito sa pangalawa na po. Tapos sino pa ang kasama niya sa pangalawa?
Yan po, tsaka, ay, opo.
Si Alvin.
Tsaka yung may, yung may ate pa po sila, yun nasa, nagtinda nga po.
Ah. May tanong po ako. Yung iba pagka nalamang may asawa ng una, parang ex na, may pangalawa pa.
Opo.
Kayo papaano niyo tinanggap yung gano'n?
Nung una po, Nasa sa Isabela po siya napadpad, eh nung una hindi ko po alam na gano'n karami yung anak niya.
Hmm. Ah, di ho kayo nagsabi?
Kaso kaso nung nagtagal po kami inamin niya rin sa akin.
Hmm, paano yun?
So tinanggap ko na lang rin po.
Hmm.
Kasi hindi naman po yung anak kong mamahalin mo, eh.
Ah.
Siya naman ang mamahalin mo.
Hindi ko Kuya Benji naman, mamahalin mo din sila.
Opo, nung una po, siya po muna ang mamahalin mo, siyempre.
Ah, oo.
Kasi wala pa siyang dalang anak nun dun.
Hmm. Paano mo hina-handle yun, napakarami nila?
Eh, sa minsan po hindi ko rin maintindihan na yung mga ugali, pinapabayaan ko na lang.
Ah. Kamusta po yung buhay niyo rito?
Mahirap po.
Ah.
Minsan isang kahig, isang tuka.
Hmm.
'Pag 'pag 'di ka nagbenta walang kakainin.
Kumustang bata po si Alvin?
Matigas po ulo minsan.
Naku.
Pero napapasunod po naman 'pag kuwan.
Nak Ah.
Minsan lang po siguro 'pag nababarkada.
Hmm, ba't matigas ho yung ulo?
Nababarkada na po, eh, nasasama na sa mga barkada.
Hmm.
Tsaka po kasi ano, tumitigas yung ulo niya kasi yung iba na inaanuhan siya na, "Hindi naman hindi mo naman tatay yan, eh," yung gano'n. Ah, bakit ka susunod sa mga utos niyan, yung gano'n.
Ah. Oo.
Eh, kasi yun nga po tulungan kami, kasi nahihiya rin po ako na siya lang maghanap buhay tapos sa dami namin, kaya magtutulungan kami.
Hmm. Oo.
Ngayon, iniiwan ko po minsan sa kanila 'to, sasabihin naman po nila, "Ay tara na Ben mag-basketball tayo." Hindi puwede kasi magagalit si papa gano'n. "Ba't inaano mo yan, hindi mo naman papa yan." Yung mga gano'n, parang naano yung isip niya.
Oo.
Pero yun na lang din yung kinakasakit ng loob niya minsan, pero hindi naman niya kami hinahayaan sa pagkain.
Mm.
Kung ano po yung kita niya, yun naman din yung pinagkakasya namin.
Yung pinagkukuhanan niyo lang ho pala ng pangkain niyo, yung pagbenta ho nun?
Opo.
Ng ano pong tawag nga po diyan?
Puto balinghoy.
Puto balinghoy po.
Puto balinghoy.
Hmm.
Ah.
Tsaka po minsan ay madalas, I mean ano, um, pagka po nabenta namin 'yan, maghahanap po kami ng pang pares sa tubig, bibili po kami ng mineral ta's lalagyan ng yelo, palamigin, yun po ititinda namin sa mga dumadaan.
Hmm. Oo.
Tsaka po min minsan po sa mga may event, gano'n.
Mm.
Kasi kaysa po bibili pa sila sa malayo, sa amin na lang gano'n. Kumikita din po kami no'n ng maayos-ayos pagka may event.
Hmm.
Pero sa ngayon dahil nga po cancel yung event, medyo mahirap. Yung unang benta niya, yun po binili naming ano, tapos yung benta ko naman dito sa Garland, yun naman din yung binili ko ng ulam, dalawang order.
Oo.
Palitan, gano'n. Kung ano lang, tulungan lang po.
Iniisip na lang namin na kaya lang din namin basta magtulungan lang kasi hindi kaya ng isa lang yan eh.
Hmm. Tama po. Sabi ko nga po, gagaan po yung problema pagkatulong-tulong.
Tsaka yun nga po yung isa kong anak, dati po nagme-maintenance po yan eh.
Siya madami ng benta oh.
<laughs> Mula po kaninang umaga.
Oh.
Mula pa po yan kaninang umaga.
Pwede pong pakita niyo, pwede pakita niyo po sa amin yung bilangin niyo naman po. Siyempre, pag mayabang niyo yung ano niyo. One, two, three.
Nine, ten, one, two.
One, two kayo po. Dapat, ano din kayo, may ganun din.
<laughs> Hawakan mo nga to at
Ah, meron din. May, may ano din.
Ah! Papatalo yan.
Lumalaban.
Okay, sige nga. Tingnan natin.
Pakita mo sa photo.
Nag, na, nag, ano, ayan o, kaTechRam. Talaga, mhm.
Lawak, ang lawak ng ano mo ah.
Talagang ayaw patalo ni nanay sa ano, benta niya.
Ay.
Ilagay ko lang po dito. Yan ang, yan ang nanay.
wala.
Gagawin ng lahat para sa mga anak.
Neo, dito po ang bagsak nito eh.
Wala na po eh. Ito lang. Ito lang po
Ah.
Sa ate namin.
muna ang nabenta namin sa ngayon kasi
Mm.
Sa kanya po kasi yung
nabili na po ng gatas at saka pagkain po kanina.
Kanina, yun po sinabi niyo, no?
Opo. Bali, <laughs> hindi ko alam.
Magkano po lahat yan?
Nasa three hundred plus.
Ang galing naman ng mata mo.
<laughs>
Wala sa three twenty.
three fifty po. Ay, three sixty pala.
Sumobra trenta.
Oh, ang galing ah. Mm.
Ito po. Ay, ano to?
Palakpakan niyo naman si mama niyo.
Mm.
Oh, nagpapagod si mama niyo kahit mainit, tignan niyo, ginagawa lahat para pangkain natin. Naintindihan niyo ba yon, kuya? Kuya Alvin? Mm.
Bali, yan po sila. Masipag naman po yan sila tumulong pag halimbawa po na ano. Kagaya nga po niyan, wala pong pasok.
Mm.
Ano, sila po yung katuwang ko pag, kasi anemic po siya eh. So, pag sobrang init po
Mm.
Minsan po nahilo.
nahihilo.
Magkano po ba yung ano? Magkano yung kuha niyo sa isa?
Sa isa po, bali.
Sa one thousand, magkano po kinikita niyo?
Sa one thousand po, ano, binibenta po kasi namin ng ano yan eh, halimbawa po otso yung isa.
Mm.
Benta naman po namin ng sampu isa, ganun. Para may dos kami.
Ah.
O kaya pag, pagka po tsimpuhan, nabibenta ko po yan ng kinse isa.
Dalawang piso lang po pala yun sa inyo. Hmm. Yeah.
Yung may event.
Ah, ano, pag merong event.
Yeah.
Kasi, Ganyan lang po siya tingnan pero masarap naman siya.
Ah, healthy naman po.
Lalo na,
Healthy naman po yan.
Tsaka madaling makabusog.
opo, lalo na po sa mga probinsyano, alam nila yan kainin kaya mabili sana.
Ah.
Eh ngayon na taon na cancel, nagkakabit pa lang ng event dun ay ng tent sa event na pupuntahan namin.
Ah.
Kaya ano,
Si nanay, hanggang kailan ho kayo lalaban para sa mga anak niyo, Nay?
hangga't kaya po, siyempre.
Hmm.
Hangga't nabubuhay. <laughs> Ah, eto.
Ah, kayo po, hanggang kailan po kayo lalaban sa mga bata?
Hanggang po rin kaya.
Hmm.
Kaya pa naman po eh.
Hindi, naalala ko yung ano nila, yung pag-aaral din.
Hindi naman po namin hinahayaan na maapektuhan kasi kagaya niyan pag may pasok talagang pinapapasok namin.
Kaya papasok po namin
Hindi po namin hinahayaan na ano.
Hmm. Yeah.
Kasi sabi nga po ng teacher, di bali na po walang honor, basta pasado. Kasi pinipilit nilang ipasa kahit na malate sila, walang baon.
Yeah.
Pumapasok po yan kasi sila walang baon.
Uh,
Kanin lang po baon nila kasi wala kaming mabigay na pera.
uh,
Tapos, ah, eto po yung, yung feeding mo mamaya kunin mo pala. Eto, natanggal to sa listahan ng malnourished eh, kasi medyo okay na daw. Eto, bumaba ang timbang niya.
mm.
Ah, eto na lang yung inaalagaan ng teacher ngayon. Kasi, ano,
Puyat po ba yung... Kuya Alvin, puyat ka ba? Mm.
bali, minsan po alas tres, alas kwatro, mga gising na kami. Kasi ayaw ko po na na magtitinda kami, mga nakahiga yung kasama ko.
Mm. Kuya, pwede tulungan mo si Kuya August. May kukunin na kayo sa sasakyan. Mm.
Hala.
Ayan na pala sila. Nasa inyo po yan, Nay.
Ni.
Mm.
Hala, sigurado po kayo.
Opo naman.
Hala, thank you po. Hmm?
Welcome po. Mm.
Ni, ano daw?
Bigay mo yung isang bigas kay tita. Ayan, para may bigas din sila. Mm.
Ito po sa akin.
No. Sama, mm, para meron na ako kayong bigas din.
<laughs> May ulam na tayo mamaya.
Uh, ano po yan? Ko, uh, corned beef meatloaf. Check nyo na lang po, Nay.
<laughs> Marami pong salamat.
Welcome po, welcome. Uh, mm.
Bigyan mo na lang si Nene dyan ng kalahati sa bigas.
Hindi po, hindi po yan. Mamaya pa, mamayang gabi yan.
Sige po, ano, ibalot nyo, bibiling ko na yan.
Talaga po? Ay, thank you.
Mm.
<laughs> Bali, three.
Ibalot nyo na.
Kuha ka nga ng ano doon, plastic bag.
Ah, kayo. Et, eto, kain kayo, oh.
Ah, eto, kain kayo. Dito na, ate. Bigay mo kila ate. Oh. Tig-isa sila. Oh, tatlo naman laman ng isa niyan.
Maghati naman kayo dyan, ni Nini. Sa bigas.
Hmm. Si kuya, bigyan niyo po. Hindi yan masisira. Ibibigay natin sa kasama po ni Kuya Poren, nagbibilad ng palay.
Three.
Bali, tatluan po sa isang plastic eh, no?
No. Kasi trenta po sana yung isang ganto.
Mm.
Kung
Ilan na ang nabigay?
dalawa, tatlo,
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Si tatay po,
walo, walo,
twenty-one.
baka gusto ni tatay. Bigyan mo si tatay.
siyam,
Siyam, twenty-seven.
Mm.
thirty.
thirty,
Para hindi na mahirapan si ano, si Kuya Alvin.
thirty-three. Gulo mo ba yun?
Oh, wala ka ng problema, Kuya Alvin, ha? Huwag mo nang ano, iikot ka pa.
<laughs> Opo.
Ano muna, pahinga ka tapos maligo ka, ha?
Bigay nyo na eh, kay kuya yan.
Welcome, Kuya.
Uy!
Mm. Oh, wag mo nang isama yan. Hindi, wag na. Papalitan mo na yung plastic kasi maano.
Yan daw sila. Ay, kaya na din.
Bigyan mo din si ate.
Ah, bebo.
Mm. Ngayon. Okay.
Mm.
Uh, gusto ko lang iwan sa inyo para mas magabayan natin ng mas maayos. Hingin natin kay God yung, yung gabay sa pagpapalaki ho ng ating mga anak. Ha?
Apo.
Wag naman ho sana kasi yung mga una ko napuntahan, eh, yung mga anak nila pinapabayaan sa kalye. Kung sino-sino yung mga nakakasama.
Mm.
O kung... kung
Kahit ganito lang po ako, dumami po yung mga anak ko, hindi ko po hinayaan na ano. Mm, kahit gabi-gabi ko yan sila hinahanap.
mm, bakit? Ba't naiyak si nanay?
Mm.
Bakit?
Wala.
Kuya Alvin, pakinggan mo si mama mo. Kasi mahalaga to na nararamdaman...
Hindi.
Mara
Sa hirap po kasi ng buhay namin, ayaw ko sila na nababarkada kasi dyan po nagmumula yung kasamaan ng tao.
mm, tama.
Ngayon, gabi-gabi ko po silang hinahanap. Nasa computeran, nasa ibang lugar kasi po dumadayo basketball o kaya ano. Kagaya po ng mga nakasulat sa kamay niya, tribes ng ano nila.
Mm.
Ayaw ko po sana na magkaganon siya.
Mm, pakinggan mo ha, Kuya Alvin.
Kasi kahit umuraw, umulan, umaraw po magtitinda kami makaraos. Makaraos lang sila, wag lang silang ano.
Mm.
Yung mapariwara, kagaya ng iba na tum- natutulog na lang sa kalsada kasi inayawan na ng mga magulang.
Hmm. Hmm. Marami po ba dito nun?
Marami po. Balik kami, andito lang naman kami, mag-ayos lang din sila. Kasi di baling masunog yung pagbumuka namin, di baling ano mangyari sa daan, kahit hulihin kami araw-araw, okay lang basta may ano sila.
Hmm. Hmm. Tama.
Sana lang umayos lang din sila kasi ayaw namin silang mapariwara.
Ah.
Anuhin lang po niya yung sarili niya na huwag siyang gagawa ng mga bagay na ikakapahamak din niya. Tsaka ano, ah, andito lang naman kami, magulang tsaka mga tita niya.
Yeah.
Nakaano naman, nakagabay din naman kami sa kanila kahit na ganito lang yung mga itsura namin tsaka bilang magulang.
Sino?
Ano,
Ano ba itsura niyo?
siyempre po.
Lagi pong, lagi na lang sinasabi ganito yung itsura namin, nasunog.
<laughs> Hindi. Kasi po, sabi po nila parang hindi ko naman daw po to anak kasi sa itsura nga po nila binabasehan kagaya po kanina, magsasauli sana ng libro.
Gaya talaga. Mm.
Sabi ko, anak ko po yung, ma'am, anak ko po yung ano, sabi nung teacher.
Mm.
Anak mo talaga yun, sabi niya.
Mm.
Hindi naman ikaw yung nagpunta dito. No? Eh, siyempre, nagpunta ako nung nag-enroll ako sa kanya, hindi pa sunog yung mukha ko. Eh, ngayon din ako pinaniwalaan na ako yung nanay niya.
Ah, oo.
So, yun lang po masasabi ko, kahit ano man yung mangyari, makatapos man siya o hindi, pero sana makatapos ng pag-aaral si Kape niya kasi wala kaming ibibigay sa kanya na kahit na ano.
Mm. Yeah.
Yun lang. At saka magkaroon siya ng takot sa Diyos kasi minsan sumasagot siya ng balagbag, nakakagaano siya sa barkada, siyempre po, kasi hindi niya na naiisip yun dahil mga ano na yung kasama niya.
Mm. Mm.
So, hindi ko na mamalayan kung minsan napapaano na siya, maling daan na pala yung naano niya.
Yeah.
Ang gusto ko lang mangyari, ano man maging hirap namin, pagtiisan, wag lang mapasama yung ano niya.
Yeah. Sama ka sa akin, kuya. Tapos yung bayad nandun kasi. Nay, thank you po ah. Thank you po.
Salamat po.
Welcome po. Ah, kuya.